ng mga D D S na nanonood sa akin ngayon, makinig kayo. Uulitin ko sa inyo na pwede bang wag na wag ninyong dinadawit ang pangalan ni Pangulong Marcos? Kulang ba kayo sa paliwanag, mga D D S? Ha? Kulang ba kayo sa paliwanag ng mga amo ninyo sa mga G C ninyo para ipukol nyo ng ipukol kay P B B M na ginigipit ni Pangulong Marcos si Buday? Ano nga ba ang totoo? Totoo ba to, mga kababayan ko? Na ginigipit nga ba ni Presidente Marcos itong si Buday? May katotohanan ba yung mga sinasabi ng mga D D sheets na ito na ginigipit ni P B B M at si P B B M ang nasa likod ng pagpapa-impeach kay Buday? <laughs> Totoo ba? Totoo ba ang balita na to? Klaruhin natin ng mabuti. Pero bago ang lahat, mga kababayan ko, panoorin nyo muna ang video na ito, mga kapatid. Alright. Panoorin nyo muna.
Pero kung ano po ang idea ng Pangulo patungkol dito, una po, maliwanag din sinabi ng Pangulo na impeach na po si V P Sara.
Ma'am, on the impeachment po, tatanungin ko lang kung may posisyon na po ba ang palasyo sa nangyayaring debate ngayon kung pwede mag-crossover sa susunod na kongreso yung impeachment trial ni Vice President Sara Duterte.
Okay, ah, uh, unang-una po sinabi naman po ng Pangulo na ito po ay nasa kamay na po ng Senado. At uh, hindi po makikialam ang Pangulo kung ano man po ang nangyayaring pagdedebate sa Senado. May uh, kanya-kanya pong ideya dito, may nagsasabi po, mga eksperto rin, na maaari pong tumulay or tumawid sa twentieth Congress dahil uh, ayon na rin po sa isang Supreme Court decision, ang Senado po ay itinuturing na isang continuing body. So, hindi naman po siguro ito i-describe or uh, ika- i- i- ika-characterize ng Supreme Court na continuing body kung nakuku- parang nakukonsider siyang uh, na-terminate na or nag-expire na tulad ng House of Representatives. Pero kung ano po ang idea ng Pangulo patungkol dito, una po, maliwanag din sinabi ng Pangulo
Makinig kayo. Yan ang sinasabi ko, ha.
na impeach na po si V P Sara.
Mhm. Makinig kayo. Impeach na po si V P Sara. That is the word came from the president. Ano ang kasunod nito, mga kababayan ko? Para makampante na po ito mga D D sheets na ito, mga kababayan. Wala nang ano, wala nang alitan. Wala nang focus-focus, wala nang uh, magic-magic, mga kababayan ko. Tuloy.
Kaya po, hindi niya po ito papakialaman. Wala po siyang um, anumang gagawin patungkol dito dahil lahat po na mangyayari ay nasa Senado na po. Ang gusto lamang po niya, para sa, sa kalahatan, hindi lamang po para sa impeachment, dapat lang po manatili ang due process, manatili ang proseso.
Correct.
Kung ang proseso po ay um, kasama po dito ang pagtugon at pagtupad ng uh, mga probisyon ng konstitusyon, dapat sundin ang kung ano ang nasa konstitusyon, kung ano ang nasa batas, at kung ano ang rule of law.
Correct.
Ma'am, follow up lang po because the impeachment is a public accountability mechanism. Nangangamba po ba yung palasyo na hindi na matutuloy yung impeachment trial, lalo na po at may mga kumakalat na balita na merong mga draft resolutions seeking to dismiss yung articles of impeachment
Hindi nga. Ay, ay, nako. Mm, nako.
against the Vice President?
Kung matuloy po o hindi matuloy ang impeachment, mukhang hindi na po yan sakop ng ating Pangulo.
Correct.
Uh,
O ano mga D D S, kompleto na ba? O, napanatag na kayo.
uh, ang gusto lang namin to pong parating, sana po ay wag um, ipahid sa Pangulo kung ano man po ang magiging desisyon ng Senado dyan.
Correct. Kasi mamaya, alimbawa, na-impeach si Sara tapos nagka-guilty, sasabihin ng mga D D S, eh pinakulong yan, pinag-guilty yan ni Marcos Junior Si Marcos Junior na naman ang may kasalanan. Si Bongbong na naman ang sisisihin. Si Bongbong na naman ang gigipitin. Si Bongbong na naman ang kanilang bibirahin ng bibirahin. Yun ang it na yun. Yun at yun na yun lang mangyayari dyan mga kababayan ko. Ah, nako. Alam na alam ko na kagad, Diyos ko po. Ay, nako po, Diyos ko. Por mio, por pabor, Marimar. Grabe.
Kasi marami po tayo nakikita, katulad po ng ibang mga protesters, ginagalang po natin ang kanilang mga opinion at mga ginagawa.
Correct.
Uh, protesters na gustong ipatuloy ang impeachment trial. Pero sana po ay uh, iwaksi nila sa kanilang isipan na may kinalaman po ang Pangulo dito dahil uh, yan po
Iwaksi, itang tanggalin.
ay solely the responsibility of the Senate.
Correct.
Uh, nasa kamay na po ng Senado kung ano po ang gagawin po nila dito patungkol sa impeachment proceedings.
Decision. Okay, makinig kayo sa aking mga D D S. At least na napakinggan nyo na yan. From Attorney Claire. Thank you very much, Attorney Claire, sa pagpapaliwanag ng maayos. Very effective talaga to si Attorney Claire pagdating sa ano, sa P C O. Grabe, ang galing. Ginawa, ang laki ng changes na ginawa niya. Kayo mga D D S, tanggalin niyo sa sarili niyo, sa utak ninyo na si Pangulong Marcos ang gumawa niyan. Number one, hindi gagawin ni Pangulong Marcos yan. Okay? Hindi plano ni P B B M, mga kababayan ko, na magkaroon ng ganyan. Makinig kayo. Ha? Unang-una sa lahat, ha? Ayaw ni Pangulong Marcos ng impeachment. Okay? Ayaw ni P B B M. Lately ko lang din nalaman, mga kababayan ko, na ayaw talaga ni P B B M. And the President said, ayoko talaga. Kasi ganito, wala na, pero wala na siyang magagawa eh.
Andyan na sa Senado eh. At yung hatol ay nasa Senado na. So, sa makatuwid, ang sabi doon, huwag niyong ipahid kay Pangulo kung ano man na maging desisyon niyan, mga kababayan ko. Dahil kung si Sara Duterte ay ma-impeach sa Senado at napatunayan na siya ay guilty, hindi po kasalanan ng Pangulo yan at hindi rin po si P B B M ang gumawa niyan. Bakit? Si P B B, unang tanong, si P B B M ba ang kumuha ng ano? Ng confidential fund? Si P B B M ba ang gumamit ng ganito? Si P B B M ba nag-disburse nito? Kanino ba ni-disburse ito? Si P B B M ba ang gumawa ng Mary Grace Piattos? Diba? At ang nasandamakmak na kwentong chichirya at grocery. Si Pangulo ba gumawa nun? Siya ang simpleng tanong. Number one, ang sagot, isa lang, hindi. So kayo mga D D S, huwag niyong ipahid kay Pangulo yung salitang si P B B M ang nagpatalsik dyan, si P B B M ang nagpa-impeach dyan, si P B B M ang nagmaniobra dyan. Ganon ang gagawin ninyo. Di ba? Yan ang pinakamasakit na katotohanan. Mga D D sheets. Di ba? Yan ang unang-unang ginagawa nyo kay Pangulo. So ngayon, maliwanag na sa inyo. Di ba? Maliwanag na sa inyo na walang kinalaman ng Pangulo, walang kinalaman yung presidente ko at presidente namin. Diyan sa pagpapa-impeach kay Buday. So ngayon pa lamang, mga kababayan ko, tantan-tantanan nyo na ng kakadikit sa pangalan. Like the president said, ayaw niya ipa-impeach si Sara. Kaso ang problema, wala na siyang magagawa, hindi niya pwedeng gawin yon. Dahil kung si Pangulong Marcos ay haharangin niyang impeachment na yan, tatawagin siyang diktador. Tandaan niyo yan. Hindi ganun ang presidente ko. Mga kababayan ko. Hindi ganun ang presidente ko. Ayaw ng presidente ko tawagin siyang diktador. Di ba? Kasi for example, pakialaman ni presidente yan. Eh mamaya, na, mamaya mga kababayan ko, na guilty si Sara. Oh, ano sasabihin ng mga D D S? Sunod. Hindi na bangag. Diktador. Yun ang sasabihin nyo, mga D D shits. Tama? Hindi nyo natatawagin si B B M na presidente. Hindi nyo tatawagin bangag yan. Susunod yan, mga kababayan ko. Sasakyan nyo na yung pangalan diktador. Correct me if I'm wrong. Yan din ang gagawin ninyo. Alam mo, simple matter, ang daling i-predict ng mga D D S na to. Sa totoo lang, napakadaling i-predict yung kanilang mga ginagawa. Ngayon pa lamang, mga kababayan ko, wala na ngang tamang ginagawa eh. 'Di ba? Ano pang sa susunod, mga kababayan ko? Kaya minsan, kayong mga D D S, mag-isip din kayo. Hindi sa lahat ng oras, tama at perpekto ang sinasabi ninyo. Okay? Mga kababayan? Kaya mag-isip kayo. And please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe para mas maliwanagan pa kayo sa mga susunod na kwentuhan natin.